Our Lord is always guiding us to do good, and the temptation to do evil is always there because of the effects of the original sin. Ang dahilan kaya tayo nagkakasala at natutukso sa masama ay dahil sa mga bakas ng kasalanang mana na bagamat tayo'y bininyagan at napatawad na ito, nandun pa rin yung bakas na naiwan ng kasalanang mana, kaya nandun pa rin ang pagkahilig natin sa kasalanan. Gayunpaman, ang good news ay hindi tayo pinababayaan ng Diyos na palagi na lang mahulog sa masama. Ipinadala niya sa atin ang mga guardian angels na ito para gabayan tayo patungo sa buhay na walang hanggan. Sumainyo ang Panginoon, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
At sumainyo rin. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong sandaling iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Tinawag ng Diyos, tinawag ni Jesus ang isang bata, pinatayo sa harapan nila at sinabi, tandaan ninyo ito, kapag hindi kayo nagbago at tumulad sa mga bata, hinding-hindi kayo mabibilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sino mang nagpapakababa gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sino mang tumanggap sa isang batang ganito dahil sa akin, ay ako ang tinatanggap. Ingatan ninyo na huwag hamakin ang, mga sa, ang isa sa mga maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, sa langit, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harapan ng aking Ama. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga rin po.
Ano po ang kwento ninyo, ano po ang kwento sa inyo ng mga nakatatanda tungkol sa mga guardian angels? Sinabi rin ba sa inyo na yung guardian angel ninyo ay nasa kanan ninyo at sinasabi sa inyo palagi na magpakabait kayo? Tapos meron din daw dun sa kaliwa, yun naman daw ang laging nanggugulo at sinasabing maging sutil ka at maging salbahe kang bata. Hanggang ngayon po ba'y naniniwala kayo na ang guardian angel ninyo ay nasa kanan? Tingnan nyo nga po yung nasa kanan ninyo. O di ba mukhang angel ba yan? Ha? <laughs> Pero minamahal ko mga kapatid, nais ko ipaalala na ang mga anghel ay purong espiritu. Ibig sabihin, hindi naman po sila ma They are not bound by time and space. Hindi po sila mailalagay sa espasyo. Kasi nga po ay sila ay espiritu. Kaya yung kung sila man ay nasa kanan o nasa kaliwa, that's not the point. The point is, our Lord is always guiding us to do good. And the temptation to do evil is always there because of the effects of the original sin. Ang dahilan kaya tayo nagkakasala at natutukso sa masama ay dahil sa mga bakas ng kasalanang mana na bagamat tayo'y bininyagan at napatawad na ito, nandun pa rin yung bakas na naiwan ng kasalanang mana, kaya nandun pa rin ang pagkahilig natin sa kasalanan. Gayunpaman, ang good news ay hindi tayo pinababayaan ng Diyos na palagi na lang mahulog sa masama. Ipinadala niya sa atin ang mga guardian angels sa ito para gabayan tayo patungo sa buhay na walang hanggan. At ano ang biblical basis nito? Meron po ba? Nasusulat po ba na mayroong mga guardian angel? Oo o hindi? Nasusulat yan. Sapagkat tayo po'y wala namang pinaniniwalaan na hindi nakabatay sa ating, sa mga salita ng Diyos. Kaya mababasa natin sa Matandang Tipan, sa aklat ng Exodo, nang ang mga Israelita ay tumatawid patungo sa lupang pangako, ano o sino ang gumabay sa kanila? Anghel ang gumabay sa kanila para sila'y makatawid sa kabila. Maraming mga tao o tauhan sa Matandang Tipan na ginabayan ng mga anghel para magampanan ang kanilang misyon. Sa Bagong Tipan, mapapansin natin na yung mga anghel ay bukod sa pagiging tagapaglingkod ng Panginoon, ay naging mga katuwang din ng tao. Halimbawa, nang ang Panginoong Hesukristo ay nagdadalamhati sa halamanan ng Getsemani, sino ang nag-alo sa kanya? Sino ang umaliw sa kanya? Hindi ba anghel? Nung natukso si Jesus, pagkatapos na siya'y magtagumpay, pinaglingkuran siya ng mga anghel. At noong si San Pedro ay nakakulong, sino nagpatakas sa kanya sa bilangguan para maipagpatuloy niya ang pagbabahayag ng mabuting balita? Anghel din. Kaya sa buong Biblia, lagi nating mababasa na ang mga anghel, bagamat ang pangunahin nilang gampanin ay maglingkod sa Diyos, ay isinugo rin sila ng Diyos sa atin upang patnubayan tayo, hindi tayo basta mahulog sa masama, maipagpatuloy natin ang paggawa ng mabuti at akayin tayo sa kaligtasan. Kaya, Ito yung palagi niyong tatandaan. Bakit binagkalooban tayo ng mga anghel na taga, tagatanod? Why are we given guardian angels? Sa mundo natin ngayon, sino lang po ba ang laging may bodyguard? Sino po? Yung mga mayayaman, yung mga V I P, yung mga government official na may tangka sa kanilang buhay o laging merong mga security threats. Na-imagine nyo ba na kayo, balang araw, eh, lalakad kayo na may kasama kayong bodyguard? Hindi. Kasi ang tingin natin sa sarili natin, we are nobody. Kaya no ba, kaya, kaya no bodyguard din tayo. Pero hindi totoong wala tayong bantay. Bilang mga anak ng Diyos, tayo ay pinagkalooban ng mga guardian angels na nagsisilbing parang bodyguard natin, na binabantayan tayo upang wag tayong basta atakihin ng masamang espiritu o ng kaaway ng Diyos. Amen ba yon? Dahil, at kung tayo'y anak ng Diyos, at kung ang Diyos ay hari ng mga hari at pinakamakapangyarihan sa lahat, ano ang tawag sa'yo? Kung anak ka ng hari, prinsipe at prinsesa, tayong lahat tagapagmana ng kaharian ng Diyos. Prinsipe at prinsesa tayo sa paningin ng Panginoon. Tingnan mo nga yung katabi mo. Oh, maharlika yan. Royal blood yan. Ha? Kahit hindi halata, yan ay prinsipe at prinsesa ng kaharian ng langit. Kaya, nakatutuwang isipin at dapat nating ipagpasalamat sa Panginoon, ganito pala tayo kahalaga sa paningin niya, na tayo ay pinadala niya ng mga anghel na magbabantay sa atin, napapatnubay sa atin, maglalayo sa atin sa masama, at tutuwangan tayo sa paggawa natin ng mabuti. Ang mga anghel na tagatanod ay patunay na mahal talaga tayo ng Diyos, na ang Diyos ay nakikita ang kabutihan natin at nakikita ng Diyos ang dignidad natin bilang kanyang mga anak. Kaya hindi niya tayo pababayaang nag-iisa sa ating paglalakbay sa buhay. Kaya kahit na matanda ka na, kahit na may asawa ka na, kahit na ikaw ay nasa dapit hapon na ng iyong buhay, yung dasal ng bata ay dasal din nating lahat. Sapagkat si Jesus mismo ang nagsabi sa Ebanghelyo ngayon na kung nais natin na maging bahagi ng kaharian ng Diyos, maging tulad tayo ng bata. Isang bata na naniniwala sa guardian angel, isang bata na binabalanse o tinitimbang kung ano ang tama at mali, at ginagawa niya yung mabuti sapagkat ayaw niyang masaktan yung guardian angel niya.
Ngayong matanda ka na, alam mong ang ayaw nating masaktan ay ang Diyos. At yung mga anghel na tagatanod, sila'y mga gabay lamang natin at patnubay sa ating araw-araw na pagsab- na pakikihamak sa mundong ito. Kaya kahit may edad ka na, pwede pa rin nating dasalin. Pwede nyo ba akong sabayan sa Guardian Angel Prayer na natutunan natin ng mga bata tayo? Angel of God, my guardian dear, to whom God's love entrusts me here. Ever each day, be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa number one Catholic prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.